Toy, magandang hapon.
Good afternoon, sir.
Nandito ako dahil nalaman ko na medyo iniinda mo na yung kanang paa mo.
Oh, buhay rin dyan after kasi ano, almost 23 years na.
At nag-iigib ka daw ng tubig mula doon hanggang dito.
Every morning na pag aga pa.
So, pina-estimate ko yung distansya mula dyan papunta sa bahay mo. Hindi ka na mahirapan. Sabi ni Inday, 10 meters.
Salamat.
10 meters ang
Para bugan na.
10 meters ang distansya. Oo. Mula dyan. So, hindi ko alam kung dinagdagan ko ito ng 4. So, 14 meters ito. Hindi ko alam kung makaabot ito. Huli makaabot. So, hose. Para di ka na masyadong tumawid. Pwede naman na dyan na lang kung kukulangin ito, pwede na dyan na sa kabila ka na para hindi ka na magtawid-tawid.
Oo, dito, lusot ko lang dyan. Sa umaga siya, dito ako sa ano, tanghali.
Oo.
Pwede yan. Kasi pag tanghali, wala pa naman, siguro mga 30 minutes, 1 hour, pwede na ako. Kasi siya naman sa umaga, ako sa tanghali. Good man mo, pwede rin.
Hawakan mo nga ito eh, kung...
I-trap ko lang siya.
Kaso lang iba ang nito eh. Iba ang...
Kung doon, halimbawa, sa aga bitana, sa ano ako. Kung nagaring, kung ang schedule mo na, kung ano, basi ang schedule ng isa.
Yung sa siya din kasi may sabi na dyan ka sa mangga.
Oo.
Sa mangga ka mag...
Diyan sa kanya.
Oh, kaya na lang. May bigas ako.
Salamat very much.
Oh. Sabi ni Inday,
Sa gano'n ako dyan, bago mga kinisi, kukuha ka mga tatlong ganun, tama mo.
may tigaso rin ito yun. Ay, bahala ka na ipaano muna.
Oo, yun, ano.
Eh.
Siguro, ay, salamat very much. Nami ito lugaw-lugawon, kaya ano, nami.
Ito, binigyan natin si Untoy ng ano, ng water hose de media kasi yung dito sa Bugasong yung ginagamit namin na water system, 1/2 ang tubo niya. So 1/2 din ang hose na binili ko. Almost 15 meters ito times 30. Nasa 400 plus din siya. Para hindi na mahirapan si Untoy mag-give. Kasi sumasakit na yung paa niya.
Ay, salamat, malaking tulong na ito sa akin dahil namanhid ang tuhod ko pag sa umaga eh.
Balik din ako dito. Sabihin mo na lang si Inday kung paano tayo magsalitan ng tubig. Kasi siya naman nag-recommend. Ibig sabihin, payag din siya na magkuha ka ng tubig dyan.
Kasi parang ano style, parang ano.
Amo kita tayo magturog to, no?
Oo, Gabaruktot.
Ano? Sabihin, pinagrarabig ka dyan to eh.
Ah,
Turog-turog, urban talaga kita for the whole day to eh.
Oo. Hindi ka bugtaw man tanay, pag ginabugtaw ko, pagkakain ko, ano ko, burubuhay na, maturog man kan. Pinagpipray ko nga mag ano lang, yung hindi pa rin siya. Kasi, biruin mo sa mga nagtatanda na ganyan na halos mag 100 na, ulianin na yan eh. At saka nag-ano dapat, di ba? So blessed talaga mother ko na hindi siya maingay. Ikaw talaga maawa sa sitwasyon niya na gutom siya, ano, kaya oras mo talaga na pakainin siya, ano, yan sa magdumi lang niya, ang di mo mano, dahil siyempre wala man tayo magdumi, eh. Kaya hindi na siya nagsasalita, ayaw naman siyang magsalita.
Binibilan mo pa siya ng diaper ngayon, wala na.
Oh, nag-ano kasi, yung ano, kailan to, nagbigay ang pamangkin ko na nag-ano yung sinama niya, nag-upload yung asawa niya.
Kaya yung pagkain niyo araw-araw to eh.
Okay man, so far, ganun naman nung sa umaga, basta alternate ko sa kung may pera ako na ano, bakal ako ng oatmeal, alternate sa ng lugaw sa umaga.
Bigas.
Pag tanghali, hindi gid ako nag-ano na mag-ano, minsan pahingi-hingi, ano ng gulay. Kasi kailangan sa matanda, may laswa yan eh.
Dapat ang kanin niya may gulay, gawin mong lugaw.
Oh, doon yan ang ginagawa ko, sir.
Lugaw na may gulay.
Naglulugaw ko talaga. Talagang hindi ako nagpakawalain. Saka aga pa lang nag-asikaso ako.
Parang ano yun eh, parang feeding. Tawag ng feeding na ba sa elementary na may kurbasa, may malunggay, ganun.
Pwedeng may mga dahon-dahon yung lugaw. Oo.
Ito yung malunggay kasi ba hindi madali-dali matunaw yun.
Ganun ang araw, ano ko. Tsaka ang mother ko, parang sabi ko nga, sabi ko parang pinag-adya talaga kami ni mother ko. Parang ako rin yun, eh, na hindi ako mapili sa pagkain. Kahit na ano na lang, basta importante nakakain, di ba? Kasi sanay naman ako sa hirap ng araw. So, kaya kami tiis-tiis lang eh. Kaya yung padara ng pamangkin ko na yan, sa mother ko lang yung ulang.
Yung mahirap niyan kasi ikaw lang isa eh.
Pampers lang at saka ano. Kaya nga eh, so pero pray ko lang kahit paano nga.
Mayroon ko sanang pamangkin na tumutulong sa'yo kahit minsan-minsan, punta muna ako ng bayan, ikaw muna bahala dyan.
Oo. Saka ano sir, kaya minsan mag-ano ako, kahit may pamangkin ako ng gano'n ano dito, di mo na maasahan. Kaya una-una, Pag alis ko dito, mapunta lang ako saglit sa bayan, may bibilhin ako, ano, nagkukumahog ako niyan. Siyempre, di ba, matanda. Kung talagang ano na ano, babayaran ko pa yung ano.
Mahulog.
Maliban sa tao kung may volunteer na titingnan, pero hindi ako assure na kung ano, na mabiyaan ko basig matating kaab, garon dyan, maano dyan, matumba, o maano, tulog sa kanya.
Hirap ng buhay binata ng tagapag-alaga. Pag ikaw ang naghirap, walang tumutulong.
Oo, wala na. Kaya ako pinagpipray ko na, sabi ko, Lord, two times ako na stroke.
Ngayon, pag
Isa ako na sabi ko, wag pa ako dahil kung hindi pwede mauna ako sa mother ko. Dahil sabi ko, ako, hindi ako natakot, solo katawan ko na. One dumating ang times na maano mother ko, sabi ko, kahit susunod na ako, hindi ako natakot ko talaga.
nilalagnat ka nung ginagawa, nagalagnat ka man to eh.
Wala talagang malakas lang talaga ano ko sa taas siguro. Sabi ko, after ng stroke ako, sabi ko, Lord, sana guide, ano mo kami, guide mo kami na sa araw-araw, wala lang kaming sakit ng mother ko. Namura.
Pag napuyat ka sa gabi, binabawi mo na lang yan after lunch, tutulog ka niyan.
Matulog kami, tatabihan ko lang yan.
Kuha ng lakas ng loob dyan na
Oo, sa kay Lord na talaga, wow. Ang akala ng iba, ganun-ganun lang, pero ako, ginusto ko kay Lord eh. Na dapat may trabaho pa ako kahit sa matanda na ako, dami kukuha sa akin dahil all around trabaho ko, kahit magluto yan, maglaba, kahit ano, magyayang na bata, kaya ko. Kaya lang, nananay ko.
ano yan eh.
Kaya nga, di ba, nung araw yan, isa pala nga. Nung araw, alas di ko palangawan ng mother mo. Tapos, matanda na, wala namang ano sa kanya. Dami naman talaga yung ganyan. Pero ako sabi ko, ano ko yung sarili ko sa nanay. Diyos ko niya, ako nagpapamili na ganito, na ano ko dahil may purpose si Lord na ganito. Pagdating ng time, na dami lang ang mother ko. <coughs> Gusto lang mag-ano sa mother ko. Ako kung ano tanong, anak ko. Two times ako na stroke, kung nagtatakot, taba ng libing ko. Oh.
House.
Thank you po sa anong sponsor na gano'n to, nagbigay ng hose at saka bigas. Maraming salamat.
Sana marami pang tumulong kay Untoy.
Oo, sana marami pang ano, saka God bless.
Alalayan natin si Untoy.
Maraming salamat. Thank you, thank you talaga.
Wala man siyang kapatid na tumutulong sa kanya, at least mayroon pa rin ibang tao na may magandang puso na makapagtulong sa ating kapwa-tao.
Magandang puso na ano. Maraming salamat.
Maraming salamat.
God bless po.